Hello mga sir, mag-overhaul tayo ng Click one two five. At napaaga to si sir, napasugod dahil nga nung nakaraan pa nga dapat si sir doon sa ating uh, sigunyal. At uh, nung nag-post na ako ng sigunyal, ayun, napunta si sir. Nataw na may budget na, nasaan ah? <laughs> May budget na. Siya yung ano, siya yung na, ano, makaka-claim or makakuha nung pinost ko na sigunyal or binidyo ko na sigunyal. Dito natin ilalagay. Paandarin mo muna nang wala yung ano. Paandarin mo natin mga sir. Yan, marinig niyo yung tunog niya mga sir ay uh, totaling hindi pa naman siya maingay kapag nakakabit yung pulley ah. Okay, patayin mo. Tapos paandarin natin siya nang wala yung pulley naman.
Hintay muna ng booking eh.
Mhm. Sige. Ayan oh. Nang wala siyang pulley mga sir, tignan niyo yung tunog niya oh. Okay, patay mo na. Ayan. Tapos ito, oh, ang laki ng play. Hindi masyadong klaro sa video pero kahit yung sa paggalong ko lang, ramdam ko rin yung alog. Kaya ang gagawin natin, i-overhaul natin to. Tapos pakita ko sa inyo, ibibigay ko, ibibigay ko sigunyal dito mga sir.
Pag bumili ka nun, hindi kasama si
Ayan, naalala niyo yung ito? Ayun, si sir ang nakakuha. Kaso nga lang, syempre, uh, bibili tayo ng bearing. Bearing mga sir, bibili tayo. Ito, bibigay ko na lang ng isang libo. Na imbes na sana ay uh, dalawang libo to two five to binibenta ko. Kaso dito ipapagawa ni sir, yun yung pinaka-discount niya. Ito yung gagamitin niya mga sir dito.
Yung battery lang.
May sisigurado ko naman to. At syempre, bibigay, bibigyan ko pa rin ng warranty si sir pag galing sa aming pisa.
Yung kasama sa battery.
Wawarantihan ko to. Wawarantihan ko din yung gawa.
Yung lupak siya eh.
Kasi karapatan nyo yan mga sir, na makaklaim ng warranty.
Malakas ang parang ingat dito.
Syempre, dapat yung tatagal yung gawa. Hindi yung ginawa ngayon, sira bukas.
Kaya binaklas ko, bago na naman sana. Biglang gumana.
Okay, magkakalas-kalas muna tayo.
Okay naman.
Eh, ito na, napag-iwalay na yung chassis at makina. Ito na yung wawalwalay natin ngayon mga sir. Yung stator, ayan, sobrang sobrang dumi. Mukhang dekada na yata yan bago mabuksan o hindi pa nalilinisan.
Eh, wala, wala pang kain tong ano. Ay, ina pa.
Yan, ito yung mga walwalin natin para maikabit natin yung ano.
Kain ko rin.
Pero check natin kung may mayroon pang mga pisang damage. Bukod dun sa sigunyal, yung block, check natin. Kasi nagbabawas lang to, konti-konti lang daw, pero kailangan natin ma- ma-check ng personal. Kailangan, kailangan natin mabuksan yan. Uh-huh. Sana bearing lang. <laughs> Baka malabong bearing lang to. Sige, testingan natin na ibang bearing. Yung, uh, yan oh, nakamay lang. Ayan, kuha tayo ng bearing. Kasi, di ba, mayroon akong dito mga pinag-test, test, test, testing. Ayan, oh. Diba? Hindi siya pasok. Testing natin dito. <laughs> Ayan, naipasok ko. Hmm. Kalampag. Ayan ha, hindi, hindi lang bearing yan mga sir. Sigunyal na talaga siya. Dito, testing natin ha, sa ibibigay ko. Oh, hindi may pasok ko. Ipipress ko pa yan, yung bearing na yan. Kaso, eh, kailangan natin magpalit. Tapos, i-check mo yung mabuti yung block ha. Pero, pag ganyan, nagbabawas, matik, palit.
Magbabawas na eh. Madugtong na niya.
Ayan ba yun? Yung ano niyo?
Kasi kung sira yan, mararamdaman mo yung leak kapag sira yung oil seal. Dito na. Aagos na. Eh, ito, moist lang yan eh. Yung sa'yo eh.
Ah, may
Moist yan dahil dun sa kalampag tapos sa grasa. Pero hindi siya langis.
Bearing niya.
Ayan. Ayan. Tinatanggal natin yung bearing kaya ginagamitan natin ng ano. Hmm. Tumalsik na yung bearing. Ano, sa, isasama na ba natin yung block? Papalitan?
Ah, black na ito. Mas mong
Hindi. Cylinder head yan. Yan yun ang block.
Sabi sir, magkano kaya ito, sir?
Yan. Nasa three plus yata, isang set.
Sunset na.
Oo, isang set na.
Pero mas maganda, palitan mo na.
Ikaw, choice mo pa rin yan, sir. Kung gusto mong sigunya lang papalitan, tsaka mga gasket, eh, ikaw, ikaw ang susundin namin.
Baka ma-short ako eh. Yung gasket na.
Gasket na lang muna. Okay, sige. Saka sigunyal.
Ah.
Okay, yan lang muna gagawin natin. Yan, yun ang gagawin natin mga sir, yung sigunyal lang. Kasi totally wala pang nakaprepare si sir na ano, sigunyal.
Okay, linis-linis lang tayo.
Saan ako matulog?
Okay, ito mga sir, at uh, ilalagay natin yung bagong bearing natin dito. Bago po ito mga sir. At original.
Tinuturuan niya talaga ako mga babae.
Obligado na kailangan ko kasing palitan ng bagong bearing ito mga sir, kasi baka mamaya magtunog big bike kapag binalik ko ito, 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 ito pala. Pag kinabit ko yan dyan at alam kong hindi ko feel na maganda pa yan, baka mag-back job tayo, maging tunog big bike naman. Wala nga yung kalampag, tunog big bike naman. Kaya obligado, palitan na natin. Magkano lang naman to. Okay, lubog na natin to.
Akala ko mahilot eh. Para meron ng pasahero.
Ayan, ito mga sir, nalubog ko na. Ayan.
Kaya kailangan maingat tayo.
Siyempre, ginamitan ko siya ng uh, special tools na aking ginawa.
Paano ka makakarami ng pasahero kung pagkit ng pagkit ng motor mo o dampi ng dampi ng dampi ng yung banana pin.
Ayan, para mailubog ng maayos. At siyempre, yan, press tayo. Ayan o.
Nakaraang taon, nakakuha lang ako, fifty lang.
Okay, lulubog na natin to.
Hindi na rin masama.
Ayan, ito mga sir, nabuo na natin. Ito yung lumang sigunyal niya at yung bearing. Ito yung galing sa akin. Saka bagong bearing. Okay, kinakapit na. Para may salpak na natin ito sa chassis niya. Okay, buhayin muna natin ito mga sir, para may salpak na natin. Ayan, let's, let's bolt in na. Tapos maya maya, pag naibalik to, paandarin natin. Kasi iniwan muna natin yung pulley. Parang ganyan. Tapos paandarin natin maya maya. Eto na mga sir, maandar na siya.
Gusto yung lamig?
Ayan, lagyan ng coolant. At uh, ayan, rinig niyo yung tunog niya. Uy. Tapos, dito tayo. Ikot, ikot lang sigunyal, saktong-sakto, hindi siya, ano, hindi siya malikot. Tapos wala na rin yung gar-gar na tunog. Yung parang gumagano, sumasayaw. Yan, tahimik na tahimik na siya ngayon. Oh. Ayan, oh. Ayan, tahimik na. Kaya yung mga binibenta kong mga sigunyal mga sir, asahan niyo po yan na goods na goods, quality, walang problema. Bibig, kaya, kaya nga ako lagi nagbibigay ng warranty na para uh, kwan, hindi kayo mapagastos ng mapagastos. At uh, ibibigay ko talaga sa inyo, ibibenta ko talaga ay uh, quality.
Hindi mo lang tumalbi.
Goods na goods.
Uy, grabe itong ano mo, manibela.
Hindi, ball racer.
Kaya nga, manibela nga. Oh.
Ayan. Pati ball race, sasama rin sa papalitan niyan. Ayan, goods na goods na mga sir. Balik na lang natin yung panggilid niya. Tapos diagnose. Balik natin dito lahat. Tapos observant kung may leak or wala. O kung may overheat or umaapaw yung coolant. Yan yung mga uh, o-obserbahan after ng pagkaka-overall.
Yung gulong ng harap ko,
Okay, saba muna natin to. Eto mga sir, nabalik na natin yung cover. Tunog niya pa rin ay uh, stable. Ayan, ganda ng tunog niya. Oh. At uh, ayan, meron din tayong isang uh, ino-overhaul dyan na mas malala yung sira niyan. Three sounds yung narinig kong problema dyan. Garargar, kalampag, connecting rod, lagitik. Yan. Pero dahil nga gusto ko makatipid si tropa, may-ari niyan. Kung nakuha na kasi yung pang one two five ko, ang naiiwan na lang yung pang one fifty, ang gagawin ko ngayon ay uh, gagawa ako ng isang sigunyal. Tatanggalin ko to kasi meron akong isang side dito na ganito na sigunyal. Kukunin ko na lang to, ililipat ko lang doon para yun to na yung mga gamit niya. Para makatipid siya. Pero yung bearing kasi dapat goods pa to eh. Kaso nga lang, tatanggalin ko uli yan, mapipersa ko yung bearing. Kaya obligadong bago na yung gagamitin kong bearing. Yan. Solved na to. Nakuha na. one two five na sigunyal ko mga sir ay uh, nakuha na, solved na. Saka yung one fifty. Solved na rin kasi gagamitin ko yan doon. Yan. Diagnose na lang. At uh, pinainit naman natin to. Wala din naman kami nakitang leak, overheat. Ayun nga lang, yung nga yung kuwan, isa pa sa concern ko sa kanya na pag-ipunan niya yung block. Kasi kumakain siya ng langis. Kaya kailangan, kailangan niya ng ano, uh, pag-ipunan. Kasi budget ni sir kasi ay uh, six thousand lang. Kakapusin na sa ano, sa block. Ayan. Okay na ito mga sir, ha? Dito na nagtatapos yung video natin. Abang-abang na lang kayo ulit doon sa bago kong ipopost. Bago kong ipopost na uh, sigunyal. Yan. Goods na goods na to. Maandar na. Diagnose na lang to. Tapos ball race. Kasi magpapalit pa ng ball race. Okay. Goods na.